Isang napakalakas at napakabisang paraan kung paano makapag-attract ng swerte, lalo po pagdating sa pera. At gawin ito na may lubos na paniniwala, buo ang puso, buo ang loob. At ito po ay magdala po ito ng katuparan sa iyong pangarap. Kaya wag na kayong magpatumpik-tumpik, subukan niyo po ang paraan na ito. Hindi lamang maliit na halaga ang pwede mong ma-attract dito, ito pinakapag-attract po ng sobrang laki ng halaga ng pera. Once na ready na po guys, gusto mo nang mag-start na yung manifestation, kailangan tahimik siya, walang magulo, walang maingay, walang distraction. So maganda ito gawin bago po matulog sa gabi. So kumuha ka ng yellow na papel, ito, yellow paper. And then, pentel pen po na pula. Ang gagawin niyo po guys, kung magkano yung iyong i-manifest, for example, mayroon kang sasalihan na raffle draw, yung mga ganyan po, i-manifest mo yan. Kasi guys, wala pong imposible. Pag lalo mo siyang i-manifest, yung alam mo yung intention mo maganda, talagang ibigay po sa yan. Walang makapagsabi. So, ang ginawa natin, isang manifestation na napaka-effective po. So, ngayon po guys, example lamang. Ayan. For example, mayroon kang hinihintay na pera na nahirapan po kayo mag-follow up. For example, yung mga pension ninyo or mga yung retirement ninyo, nahirapan po kayo. I-try mo po itong manifestation na ito. Or for example po, mayroon po yan or mayroon kang hinihintay, yung mga ganyan po na hindi pa dumating, medyo matagal na, nahirapan kang makuha yon. So, ito po ang solusyon. So, dito po sa papel na ito guys, isulat mo dito, for example po, $30,000. Sulat mo lang siya dyan, 7 times po, $30,000. Ayan. $30,000. And then, isulat mo po siya pabalik-balik po na 7 times. Ayan. Alam po natin guys, malaki po itong halaga na ito, pero pag once po ibigay sa'yo, talagang sa'yo talaga yan. Kaya makatulong po ang isang manifestation kagaya nito guys. Ayan. Kasi po pag sinusulat mo po ito, mas lalo po siyang magkaroon po ng malakas na effect, no? Pag once isinulat mo sa iyong kamay. Kasi guys, na nagawa ko na to dati and then gulat talaga ako kasi dumating sa akin yung wish ko po. So ganito po siya guys. So 7 times mo po siya isinulat. Itong example natin. Yan. So ang next na gagawin niyo po dito, once na nasulat mo na po yan, mag-inhale, exhale muna kayo guys. Inhale, exhale po. Tapos itong papel na ito, ito po yung Itong papel na ito po guys, ito po yung gamitin mo na mag-wish ka, hawak mo po ito. Baga sa ano guys, hilingin mo po sa universe, ito po ay darating sa'yo. Positive ka lamang. And then, sa paghiling po, kailangan po puso mo at saka isip mo, magkaisa po yan direct sa universe. Pwede mong banggitin yung pangalan mo ng seven times. And then, after mo mabanggit yung seven times na pangalan mo, isunod mo naman yun. I am ready to receive the $30,000. I am ready to receive the $30,000. For example, yan. Kung magkano yung isinulat mo, yun po ang iyo pong i-mention. Then, I claim it. Yung affirmation na I claim it, napaka-importante po yan. And then, pagkatapos nito guys, ang gagawin ninyo po dito, ilagay mo po ito doon sa ilalim po ng iyong unan. Doon sa may ano po, sa may punda bitaw, ipasok mo siya doon and then, ay, ilagay mo lang siya diyan. And then, every morning, basahin mo po ito guys. Pagkatapos mong nagdasal, basahin mo po ito. And then, ito din yung dagdag guys. Itong dagdag na aking isinulat. Ayan, ito, everyday mo po itong banggitin kasi nakakatulong po ito na makapag-attract ka ng swerte. Unti-unti po yang magbabago ang takbo ng iyong buhay. Kung ngayon nahirapan po kayo financially, itry ninyo itong paraan na ito guys. Every morning na exercise po. So, banggitin lamang ito guys. I am the best. Yan. I-feel mo na ikaw ay the best. I can do it. Yan. I-feel mo na lahat ng pangarap mo, kaya mong trabahuin. Then, I am a winner. No? I am a winner. And then, today is my day. God is always with me. Yun. Yung ano na yan, yung limang sentence na yan, balik-balik mo siyang i-exercise every morning. Again, I am the best. I can do it. I am winner. Today is my day. God is always with me. Yan. Iyang mantra na yan, balik-balik mo yang banggitin guys every morning. And then, pagkatapos po, ito din, banggitin mo rin ito every morning. Sa loob na ito, sa loob ng 9 days, banggitin mo, I receive the $30,000 from universe. I claim it, I claim it. I receive the $30,000 from universe. I claim it. I receive the $30,000 from universe. I claim it. Guys, yung ganyan po guys na exercise mo, yan po guys, magiging ano po siya, unti-unti po yan, magbabago po yung ano mo, Yung isip mo, magiging positibo ka, and then unti-unti po yan, dadaloy sa'yo yung positive na enerhiya kasi ina-attract mo yung positive na enerhiya, ina-attract mo yung positive na yung paligid po, yung kapaligiran ninyo, na-attract mo yan. The way na nagiging positive po kayo. Kasi once na ikaw ay lagi pong gumagawa ng ganyan, nagiging exercise mo yan, every morning, I am, ito po, I am the best. Then, I can do it. I am a winner. And today is my day. And God is always with me. Yun, i-exercise mo yan every morning, guys. Unti-unti po yan. Magulat ka na lang. Nagkakaroon ka ng everyday na pagbabago, pagbabago ng iyong buhay, unti-unti. Hanggang hindi mo po namalayan, guys, isa ka ng totally na successful na tao. Kaya guys, i-exercise mo yan palagi. And then, ito pong papel na ito, 9 days lamang itong banggitin ang iyong wishes, no? I am ready to receive, pwede yung ganyan, I am ready to receive the $30,000 from universe. Pwede yung ganyan. And then, after ng 9 days po, ang gagawin nyo po dito guys, ito po, ilagay mo ito doon sa iyong pitaka. Tupiin mo lang siya ng paganyan. Ilagay mo siya sa iyong pitaka. Huwag mo na siyang buksan. And then, continue po ang iyong ginagawa araw-araw. Ayan, magiging positive ka palagi. And then, for example guys, mayroong mga opportunity na darating sa inyo, i-grab ninyo yan, yung mga ganyan po. Kasi po guys, kahit po yung nag-wish ka ng nag-wish, tapos may mga opportunity na dumating sa inyo, tapos hindi mo siya tinatanggap, baga sano ikaw mismo yung naglagay po ng wall sa iyong pangarap. Instead na matupad na siya, yung Panginoon nagbigay na ng paraan kung paano matupad yan, and then nilagyan mo siya ng wall. Kaya, ganun pa rin ang mangyayari. Magulat ka na lang guys, pag yan po magiging open po kayo sa lahat ng mga pagkakataon na kayo po'y palarin, open kayo sa mga opportunity, magulat na lang kayo. Wow, ito na yung matagal ko nang dinasal, talagang dumating na. Kaya guys, huwag kang mawala ng pag-asa. Kung ikaw ngayon ay nanonood sa video na ito, and then medyo nakakaramdam po kayo ng sobrang hirap, lalo po pagdating sa financial. Kung mayroon kang mga problemang hinaharap ngayon, magdasal ka and then inhale, exhale ng ilang beses, mag-form ka ng meditation, humarap ka sa may bandang silangan, and then i-release mo po yung lahat ng bigat ng puso mo, lahat ng bigat ng isip mo, yung sa isipan mo. Guys, i-release mo po yan para makapasok yung positive na enerhiya, and then unti-unti po yan magbago ang takbo ng iyong buhay. Guys, alam po ninyo, simple na paraan pero napaka-effective po ito.
No? Huwag mo na itong tanggalin doon sa pitaka po ninyo, guys, and then continue po sa ginagawa niyo araw-araw. Ayan. So, sana po guys, nakakatulong po ang ating topic ngayon at kung ito po ay sa tingin po niyo helpful po ito at gusto mo nang gawin, gawin mo na kaagad. Mamayang gabi, pwede mo po itong gawin bago matulog sa gabi. Isang manifestation, isang wish na napaka-effective. Depende po kung paano mo siya ginawa. Kailangan positive ka at huwag kang mag-isip ng mga negative na mga bagay, guys, para hindi mo ma-attract yung mga negative po na mangyayari po sa iyong buhay. Kaya nga, kung ano yung laging nakaprogram sa isip mo, kung ano yung laging nakalagay dyan, magkakatotoo po yan, no? So, ayan po guys, maraming salamat po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat. Huwag po ninyong kalimutan, comment down below, "I claim it." And then share this video to your family and friends. Subscribe na rin po guys kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification. Maraming salamat sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat. Good luck sa inyong lahat, guys. Bye-bye!